Isipin mo ang mandirigmang sobrang bangis na alam ng kalaban nilang talo na sila pagpasok pa lang sa lalaking tahimik pero kamao ang bumibigkas para sa kanya.
Left jab by Page.
About where he's going to attack. Big shot.
Isang mandirigmang namuno sa mixed martial arts ng isang dekada na hindi nagpapakita ng emosyon. Hindi nagtataas ng boses, parang malamig at walang awang emperador. Si Fyodor Yemelyanenko ang tinaguriang huling emperador. Tinakot niya ang kalaban sa nakakakilabot na katahimikan at winasak ang mga alamat sa tahimik na kalupitan.
People who want to see blood and violence.
Nang siya ay bumagsak, nagbago ang mundo ng mixed martial arts magpakailanman. Kwento ito ng mandirigmang namuno sa bakal na kamao at nag-iwan ng pamanang di nabubura ng panahon. Si Fyodor Vladimirovich Yemelyanenko ay ipinanganak noong Setyembre dalawampu't walo, isang libo siyam na raan pitumpu't anim sa Rubizhne, dating Unyong Sobyet. Lumaki sa isang simpleng pamilya, si Fyodor ay lumaki sa isang kapaligiran kung saan ang kahirapan ay bahagi na ng araw-araw na buhay. Dahil sa problemang pinansyal matapos bumagsak ang rehimeng Sobyet, naging matatag ang kanyang isipan, ngunit tunay niyang takas ang pakikipaglaban. Una, ang judo at sambo, kung saan agad siyang namukod tangi at nakakuha ng mga pambansa at internasyonal na titulo. Kahit na karaniwan lang ang kanyang pangangatawan at wala siyang maskuladong itsura tulad ng ibang mga mandirigma, si Fyodor ay may mas mapanganib, isang malamig at kalkuladong isipan. Noong dalawang libo, nag-debut siyang professional sa California Mixed Martial Arts.
潜り込んだ。足は引っかからない、引っかからない。誘い込みました。アロー。
At kahit hindi napansin ang kanyang mga unang laban, nagbago ang lahat nang sumali siya sa Pride Fighting Championships. Doon nasilayan ng mundo ang paglabas ng huling emperador. Bago siya naging kampeyon, kinailangan harapin ni Fyodor ang isang napakalaking hamon. Literal na literal. Kalaban niya si Semmy Schilt, isang Olandes na higante na dalawang tuldok labindalawang metro ang taas at alamat sa kickboxing. Sikat siya sa malalakas na sipa at sa kakayahang panatilihing malayo ang kalaban gamit ang kanyang malakas na abot.
パンチを当たって。
To his left leg.
Outside leg kick, that damage leg.
Fight a hundred times and it'll have the same outcome. The good news for you, brother Ray, is that
Oh, yeah. Oh, there's the liver shot again, you see?
Oh, Shoji.
Iron Leg. И попал справа сейчас. Все по... Явное потрясение испытал. Еще раз. Коленом.
Para sa iba, talo na si Fyodor. Paano haharapin ng lalaking may taas na isang daan at walumput tatlong sentimetro ang ganitong pisikal na kakulangan? Pagkatunog ng kampana, kalmado ang emperador. Hindi na nakipagsuntukan si Fyodor. Diretso siyang lumaban.
There it is. He ate a knee, and he got the takedown. Got some submissions, and now he's gonna start rolling the other way. Took a knee.
Corner of Sam his arm. And
Well, you know what's funny is that Sam's hammer fists. Oh, look at this.
Inilagan niya ang mga sipa ni Schilt ng may katumpakan at ibinagsak niya ito sa lupa sa loob lamang ng ilang segundo. Doon sa kanyang teritoryo, ginawa niya itong biktima.
Either a front kick or a straight punch. Look, see the timing on that? See that? I'm very familiar with that look, boss. Sure.
I don't think he's gonna.
Sa loob ng tatlong round, nagpakawala si Fyodor ng matinding ground and pound. Sunod-sunod na suntok. Hindi nabigyan si Schilt ng pagkakataong makahinga.
That there it is. That's a, that's a front kick and two. Well, it's the giraffe. Uh, so if he can beat a guy like this, imagine.
Sa huli, nanalo siya via unanimous decision. Malinaw ang mensahe. Hindi mahalaga ang laki kapag puwersa kang hindi mapipigilan. Matapos talunin si Schilt, hinarap ni Fyodor ang isa pang halimaw ng panahon. Heath Herring. Si Herring ay isang kilalang bituin sa Pride, isang lalaking kilala sa kanyang tibay at galing sa lona. Siya ang paborito, ang susunod sa pila para lumaban sa World Championship.
Kick, he comes in throwing bombs.
Oh! He's gonna stop our turn. Turns out. Really in trouble. The fight is at E. Oh, better be.
And again, it's the head but that is what the position.
Hindi binigyan ni Fyodor ng pagkakataon si Herring. Paglabas pa lang, parang hayop siyang pinalaya at agad pinabagsak si Herring gamit ang matinding double leg takedown.
Oh, and he goes into a take.
Pagdating sa sahig, tuluyan niya itong binuwag. Suntok sa muka, siko, mga palo sa katawan. Ang mukha ni Herring ay naging dugo ang gulo habang pinapanood ng referee handang mamagitan.
He can't deliver any velocity because he's long.
This either.
Well, Heath starting to strike back. Fedor is just blasting those.
He doesn't stand up.
Napaka-brutal ng parusa, kaya't pinatigil ang laban bago matapos ang unang round. Sa panalong iyon, nakuha ni Fyodor ang kanyang pagkakataon para sa titulo ng mundo ng Pride. At ang susunod niyang kalaban ay isang buhay na alamat.
Si Minotauro Nogueira ang walang kapantay na kampeon ng Pride noon. Isang maestro ng Brazilian Jiu-Jitsu, kilala sa halos mahiwagang kakayahan niyang tiisin ang matitinding palo at baliktarin ang laban gamit ang mabagsik na submission.
He's got it. He's got it.
Interesting.
Oh, he's got it.
Oh, nice.
Look out! He's got it. Oh, he's got it. It's over. Bring the elbow to the other side.
Seven.
He's helping. It's over.
He's got it.
Marami ang nag-akala na si Fyodor ay sa wakas matatagpuan na ang kanyang hangganan. Pero ang nangyari ay ibang kwento. Sa unang segundo pa lang, agad kinuha ni Fyodor ang kontrol, pinabagsak si Nogueira at nagpakawala ng matinding ground and pound.
They want to see this match many times.
Everybody, by the way, there. Ooh, that's the hand there.
He wants him to. Look at him block the arm.
Bawat tangka ni Nogueira magsumite, sinagot ng kamaong parang martilyo. Sa loob ng tatlong buong rounds, naging parang human punching bag si Minotauro.
Blood and violence. Oh, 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 big shots! Nogueira's in big trouble here. Big trouble! As the Southside Igor Vovchanchyn. Punches, you need kicks, knees. You need kicks like that. It's to set up last time he's been with me.
Sa huli, nanalo si Fyodor sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang sinturon ng kampeon sa mundo ng Pride ay nasa bewang na niya ngayon. Dumating ang rematch noong dalawang libo't apat. Sa pagkakataong ito, nangako si Nogueira na magiging iba ang lahat. Malinaw mo at malinaw ang plano, dalhin si Fyodor sa sahig at paamuhin siya. Nagsimula ang laban sa inaasahang tindi.
Whoa!
Emelianenko able to escape.
Like it already.
Part is reminiscent. Keep Emelianenko at close when they met.
Sorry.
Yep. Right hand by.
Pero sa unang round pa lang, isang di sinasadyang banggaan ng ulo ni Nogueira ang nagdulot ng malalim na sugat sa kilay ni Fyodor. Ang dugo ay bumubulwak na parang bukal. Pinatigil ng referee ang laban at idineklarang walang resulta. Isa itong antiklimaktikong pagtatapos na nag-iwan ng sugat, literal at metaporikal. Hiniling ng mundo ang isang tiyak na pagtatapos. Makaraan ng ilang buwan, natapos din ang trilohiya. Ngayon, mas mapanganib si Fyodor kaysa dati. Hindi lang niya naiwasan, kundi pinawalang bisa pa ang mga submission ni Nogueira.
Whoa, look at that right low kick.
Oh, nice.
Oh, he's moving in this fight, you guys.
Oh, nice takedown by you. Nice kick.
Look at this. He just
Rodrigo Nogueira, whoever.
Tuwing lalapit si Nogueira, sinasalubong siya ni Fyodor ng malalakas na suntok. Ang Brazilian, hari ng ground, ay muli na namang napasailalim sa sarili niyang teritoryo.
Nice kick.
Trouble getting Emelianenko at all.
And there it is again.
Oh, shot, boy! And this is what Nogueira wanted. He said, "I want to take him out."
Matapos ang tatlong matitinding rounds, napanatili ni Fyodor ang kanyang titulo sa unanimous decision. Ang trilohiya ay malinaw na nagpakita na si Fyodor ay hindi lang kampeyon kundi emperador ng Pride. Kung may nagdududa pa sa kanyang brutalidad, dito na iyon natapos. Si Gary Goodridge ay isang veterano, kilala sa kanyang tibay at lakas ng knockout. Hindi binigyan ni Fyodor ng tsansa si Gary. Agad niya itong pinabagsak at isiniksik sa sulok ng lona.
Each other out quickly, but there's a couple of left hooks followed by a right by Fedor. It looks like Goodridge is and tries to bring him into the center, but a knee The champion Fedor.
and a takedown.
And there's an right hand, right hand, two to the head. A left to the chin.
Be over.
This fist down. Big Daddy in big trouble. It is. It looks like he is out. It looks like he.
Nakakagimbal ang eksena, binugbog ni Fyodor si Goodridge ng malupit. Pinaghalo ang suntok sa mukha at walang awang siko. Napilitan ng referee itigil ang laban matapos lang ang isang minuto. Kumalat ang takot kay Fyodor na parang apoy sa mundo ng mixed martial arts. Noong ikadalawampu ng Hunyo, dalawang libo't apat, hinarap ni Fyodor si Kevin "The Monster" Randleman sa Pride. Si Randleman ay isang atletikong halimaw, dating kampeon ng Ultimate Fighting Championship, kilala sa kanyang eksplosibong mga takedown at matinding lakas.
Takes him down hard.
Yeah, The six ain't friendly, but the way I sixty with the shit, boy. Yeah, all that drink, you gotta chill shit.
Mula sa simula, naging parang bagyo ang laban. Ilang segundo pa lang sa unang round, nahuli ni Randleman si Fyodor sa isang clinch at binuhat siya sa ere na parang isang basahan.
Go. There's a left or make that Randleman. Sorry, I have Quentin Jackson sitting beside me.
Ang nangyari ay naging bahagi ng kasaysayan ng mixed martial arts. Nagpakawala si Randleman ng perpektong German suplex kaya bumagsak si Fyodor na ulo muna sa lona. Nakakatindig balahibo ang impact.
Turns it around. Yeah!
Napasinghap ang mga manonood, nagsigawan ang mga komentarista. Sandali ay inakala ng lahat na patay na si Fyodor. Pero tumayo si Fyodor na parang walang nangyari. Hindi lang yon, sa ilang segundo naibalik niya ang posisyon, nahuli si Randleman sa Kimura at nakuha ang panalo.
Abel's quick.
Upstaging me. Let the
Long, Emelianenko able. There is.
Isang minuto at tatlumput tatlong segundo lang. Ang dapat sana'y pinakamabangis niyang pagkatalo ay naging isa pang patunay na hindi kayang wasakin si ang huling emperador. Kung may isang laban na nagpatunay sa kadakilaan ni Fedor, ito yon. Si Mirko Cro Cop Filipovic ay hindi basta-bastang kalaban. Ang Croatian ay isang dalubhasa sa mga sipa sa ulo, kilala sa isang nakakakilabot na linya. Kaliwang paa, ospital, kanan, sementeryo.
But oh, there it is!
Connects, and that kick absolutely.
Oh, it is Cro Cop oh! Down in the turtle position. Soccer kick to the head. Waterman not really defending. Thereby Waterman with a single.
Isa siyang nakamamatay na sniper. Isang makina ng pagkawasak. Pero may iba pa. Personal ang laban na ito. Ilang buwan bago nito, brutal na na-knockout ni Cro Cop ang kapatid ni Fyodor na si Alexei Yemelyanenko. Isang knockout na nagpatunay na hindi lang sinturon ang hangad ni Mirko, kundi pati ang wasakin ang pamana ng mga Yemelyanenko. Ngayon, hindi lang titulo ang ipinagtatanggol ni Fyodor, kundi paghihiganti rin para sa kapatid niya. Puno ng tensyon at karahasan ng laban. Mula sa simula, inabangan ni Cro Cop si Fyodor at pinakawalan ang kanyang mga sipa na parang mga gilutin.
Wow, Emelianenko damaging Cro Cop and now strikes and now go right by Emelianenko. High.
Si Fyodor parang mandaragit. Mabilis isinara ang distansya at paulit-ulit ibinagsak ang laban sa sahig. Inalis ang pinakamapanganib na sandata ni Mirko. Pero hindi iyon naging madali. Nagawang pasuguin ni Cro Cop si Fyodor ng malinis na suntok sa ilong at pareho silang nagpalitan ng suntok na parang nakasalalay ang kanilang buhay dito.
But who's going to be the one? Because of the fact that he injured, he's got a short haircut already. Oh, nice form of his counterpunching.
Yep. Whoa, inside left.
Ang laban ay naging isang matinding digmaan. Pero matapos ang tatlong brutal na rounds, nanalo si Fyodor sa pamamagitan ng unanimous decision. Ang duguang larawan ni Fyodor na matatag at may hawak na sinturon ay naging isa sa pinaka-iconic sa mixed martial arts. Hindi lang naipagtanggol ng emperador ang kanyang trono, naipaghiganti rin niya ang kanyang kapatid. Si Mark Coleman, isa pang dakilang mandirigma, ay hinamon si Fyodor. Noong ikadalawamput isa ng Oktubre, dalawang libo't anim, muling naghaharap ang dalawa sa ikalawang pagkakataon. Si Coleman, dalawang beses na kampeon sa Ultimate Fighting Championship, ay kilala sa brutal na estilo ng laban at matinding ground and pound.
There it is. Beautiful double leg. And there it is, Coleman picking away at that. Coleman coming up short on the punches. Coleman knows he goes, Satake tries to sprawl, and there it goes. We knew it would happen. They drive in.
There you go.
Pero gaya ng dati, hindi iyon sapat, ipinagtanggol ni Fyodor ang bawat tangka ng pagpabagsak.
Uh-oh, uh-oh, he rocked him here. The hand get free.
Mark Coleman hammering the Pride legend.
In such a bad position, oh, finally shoots. He's so far away.
Shelling, turtling. He, is he in?
Nanatili siyang kalmado na parang hindi tao. At sa ikalawang round, isinagawa niya ang isang nakakawasak na armbar. Sumuko si Coleman sa desperasyon. Ang huling sandali ang lalong nagpasikat sa laban na ito. Pagkatapos ng laban, umakyat sa ring ang mga batang anak ni Mark Coleman na umiiyak habang pinapanood ang natalong ama nila.
I'm okay.
Nilapitan sila ni Fyodor, ang malamig na emperador, para aliwin.
Say hi to Peter, he's a nice guy.
Isang makapangyarihang larawan. Ang pinaka nakakatakot na tao sa mundo, nagpakita ng pagiging makatao ngunit nananatili ang kanyang paghahari. Noong ikatatlumput isa ng Disyembre, dalawang libo't pito, sa event na Yarenoka, hinarap ni Fyodor ang isang hamon na parang galing sa isang bangungot. Ang kanyang kalaban, si Hongman Choi, isang dambuhalang taga South Korea na may taas na dalawang metro at labing walong sentimetro at higit sa isandaan at anim na pung kilo ng purong kalamnan at lakas. Sobrang laki ng diferensya sa pisikal. Si Fyodor, na may taas na isang metro at walumput tatlong sentimetro, parang batang nakatayo sa harap ng isang buhay na bundok. Nagsimula ang laban at mula sa unang segundo, malinaw na hindi lang basta malaki si Choi, delikado siya.
Everyone else picking him.
Pagkatunog ng kampana, ginamit ni Hongman ang haba ng braso para ilayo si Fyodor, nagpapakawala ng malalalakas na suntok na parang martilyo mula sa langit.
On a man your own size.
Sandaling nabasag ang pagiging hindi matalo ng emperador. Pero si Fyodor ay nanatiling si Fyodor. Sa isang iglap, nilapitan niya ang distansya, iniwasan ng isang mabagsik na suntok, at dinala ang laban sa sahig.
Go big. And Choi again on top.
Kahit na napakabigat ni Choi, ipinakita ni Fyodor ang kanyang husay sa grappling at pagkatapos, ginawa niya ito. Sa gitna ng kaguluhan, hinuli ni Fyodor ang braso ni Choi at iniunat ito gamit ang eksaktong teknik. Nagpumiglas ang titan na taga-Timog Korea para makawala, pero sa huli ay sumuko rin siya.
Of Hongman Choi.
That's it, he got it.
Surreal ang eksena. Ang higit dalawang metrong higante ay bumagsak sa lona bilang tanda ng pagsuko. At si Fyodor, ang emperador na hindi natitinag, muli na namang napatunayan na ang laban na ito ay higit pa sa isang tagumpay. Paalala ito na kahit malaki o malakas ang kalaban, laging may paraan si Fyodor para manalo. Pagkatapos magsara ng Pride, pumasok si Fyodor sa Affliction banner noong dalawang libo't walo. Ang kalaban niya, si Tim Sylvia, dating Ultimate Fighting Championship champ na dalawang metro ang taas at isa sa mga pinakakilalang heavyweight noon.
Oh, he faked that one. Sylvia disguised the kick and came in with a... Oh, my. That's a good way to get out of it.
No.
Got a big McGee.
He's raw. He's out. He's out. He's out.
Mataas ang inaasahan, ngunit marami ang akala na nawala na ang galing ni Fyodor matapos siyang mawala sa sentro ng atensyon. Pero tatlumpu't anim na segundo, iyon lang ang kinailangan niya. Mula sa unang suntok, winasak ni Fyodor si Sylvia gamit ang isang malakas na kanang suntok. Pinabagsak niya ito, binigyan ng sunod-sunod na mga suntok at tinapos gamit ang isang matinding submission choke. tatlumpu't anim na segundo, paalala sa mundo kung sino ang tunay na hari. Ang emperador ay hindi lang bumalik, hindi siya nawala. Noong Enero dalawampu't apat, dalawang libo siyam nakalaban ni Fyodor si Andrei the Pitbull Arlovski sa Affliction Day of Reckoning. Si Arlovski, dating heavyweight champion ng Ultimate Fighting Championship, ay dumating na may limang sunod na panalo.
Kick. Vladdy is definitely. Oh, he's through all that. He's stalking it. Oh.
Down.
Totally agree. You wonder how long he could be dominant.
Oh, big right hand.
Down.
Tony. He's looking at the referee, Mark Matheny. And it!
Dahil sa bilis, teknikalidad, at lakas ng suntok, inakala ng marami na siya ang tatapos sa paghahari ni Fyodor. Ang unang round ay naging matindi. Ginamit ni Arlovski ang bilis para mapanatili ang distansya at nagpakawala ng kombinasyon ng suntok at front kick na itulak pa niya si Fyodor sa lubid.
John McCarthy, our referee.
And it's a good strategy. He's trying to take the... Oh, good
back. Now he's gonna throw.
Lead leg, not using a lot of footwork.
Sa isang sandali, parang nasa tunay na panganib ang huling emperador. Nabigla ang mga manonood. Bumabagsak na nga ba si Fyodor? Pero isang segundo lang ang kinailangan ni Fyodor. Habang tinatangkang tapusin ni Arlovski gamit ang lumilipad na tuhod, sumugod si Fyodor ng malakas na kanang suntok. Tumama ng malinis ang suntok sa panga ni Arlovski at si El Pitbull ay bumagsak na parang gumuhong tore.
Forward and
And actually, Fedor's weight's coming forward, and where his hand hits the hard.
Knockout, unang round, nagsalita na ang emperador. Muling napatunayan ng mundo kung bakit si Fyodor ang pinakamapanganib na tao sa planeta. Pero isang bagay ang malinaw. Muntik na siyang matalo ni Arlovski, nagsisimula ng mabasag ang baluti ng emperador. Noong Nobyembre pito, dalawang libo siyam lumaban si Fyodor kay Brett Rogers sa Strikeforce. Si Rogers, na may record na ten zero, ay kilala sa matitinding knockout. Isang higante na may taas na isa't siyam na anim na sentimetro at mahigit isang daan at dalawampung kilo. Sa simula pa lang, naging mabangis na ang laban. Walang respeto si Rogers sa alamat. Lumabas siyang galit. Tinamaan niya ng jab at nabasag ang ilong ni Fyodor. Dumugo ang emperador at unang beses nakita ng mga tao na totoong nasugatan si Fyodor. Pero kalmado pa rin ang Ruso gaya ng dati. Ang second round, grabe ang pagsabog!
The chance of U S A. Does he believe Fedor's nose is broken? Emelianenko. Wild is all being blocked
Sa loob ng isang minuto at apatnapu't walong segundo, malakas na kanang suntok ni Fyodor ang tumama sa panga ni Rogers.
from the Cabrini Green.
Bumagsak ang higante na parang pinutol na puno. Itinigil ng referee ang laban. Technical na knockout. Panalo si Fyodor pero ang reaksyon ng arena ay mas makahulugan kaysa salita. Nagsisimula ng magmukhang tao ang emperador. Matapos ang sampung taon ng pagkapanalo, dumating ang pinakamadilim na gabi ni Fyodor. Noong Hunyo dalawampu't anim, dalawang libo at sampu hinarap ni Fyodor si Fabricio Werdum sa Strikeforce. Si Werdum, maestro ng Brazilian Jiu-Jitsu, ay napakadelikado sa lupa.
Nice, knee.
Nice knee. He
Only heavyweights that can rise.
Look, it's over.
That's it. That's it.
There's the tap. So Fabrice, he's not really one to tap.
Beautiful.
And he's got it.
Pero walang naniwalang matatalo niya ang emperador. Nagsimula ang laban sa karaniwang agresibong estilo ni Fyodor. Sa unang segundo, napabagsak niya si Werdum sa kanang hook at agad sumugod para tapusin ito.
He drops it.
Pero ang sumunod na nangyari ay nagpagulat sa buong mundo. Nakahiga si Werdum sa lona at naglatag ng bitag. Nang subukang tapusin siya ni Fyodor, nahuli siya ni Werdum sa triangle choke. Lumaban ang emperador gamit ang lahat ng kanyang lakas, pero bumagsak siya sa lona.
Looks like he was going to tap there. He's got his arm straight.
Natalo si Fyodor Yemelyanenko. Hindi makapaniwala ang mga tao. Ang taong tila hindi matatalo, sumuko. Bumagsak ang emperador. Noong Pebrero labindalawa, dalawang libo at labing isang nakalaban ni Fyodor si Antonio Bigfoot Silva sa Strikeforce Heavyweight Tournament. Si Silva, na may malaking lamang sa laki at timbang, ay naging bangungot para kay Fyodor.
Shot from Silva. Antonio Bigfoot.
Look at the jump on.
Ang unang round ay naging kompetitibo.
Meetings, and immediately there is a... Oh, and he got caught with that Fedor.
Great at making adjustments. Uh, Fedor's got his back on the cage because he's taking... And the takedown by Silva.
Pero ang pangalawa ay naging massacre.
And trying to advance his position. You can see his left leg hooked on the leg there.
Hammer fist.
He's got to get his feet on that cage. That's too big of a man.
Second round, the great champion in trouble.
Ibinasag ni Silva si Fyodor sa sahig at walang awang pinarusahan. Sunod-sunod ang mga suntok, hindi na makilala ang mukha ni Fyodor at tuluyang namaga at nagsara ang kanyang kanang mata. Nang tumunog ang kampana para sa ikatlong round, pinahinto ng doktor ang laban. Ang emperador, balot ng dugo at wasak ang mukha, Pa ay natalo na naman. Noong Hulyo tatlumpu, dalawang libo at labing isang hinarap ni Fyodor si Dan Henderson na mas maliit ngunit kilala sa lakas ng knockout.
Opened up his toes. Hey, you see it again. He's out cold already. Henderson's on top. Fighting because oh, he head kicked him. Oh, he hurt Henderson. He catches him with the high kick, hurts him, and then hits him with that elbow.
Oh, oh, another right hand!
Maikli pero brutal ang laban. Sa unang round, nagpalitan sila ng matitinding suntok.
Up tonight, Gus. Fedor coming in, right hand, overhand right. Emelianenko rushing in. Fedor!
Mukhang matatapos na ni Fyodor si Henderson hanggang sa nakapagpakawala si Henderson ng isang kanang hook mula sa ibaba na tumama kay Fyodor sa likod ng tainga. Bumagsak si Fyodor at agad siyang tinapos ni Henderson sa sahig. Napatalsik na ang emperador, tatlong sunod-sunod na pagkatalo. Ang dating di matatalo, ngayon ay karaniwang tao na lang. Matindi ang naging tama ng mga pagkatalo. Ang kwento ni Fyodor Yemelyanenko ay hindi lang tungkol sa panalo o talo. Dahil simbolo siya, hindi lang basta mandirigma. Dahil sa sunod-sunod na pagkatalo, inakala ng marami na magre-retiro na ang emperador, na mawawala siya gaya ng mga alamat na naglalaho sa panahon. Pero si Fyodor, kahit walang ekspresyon at matatag ang loob, ay hindi sumuko. Bumalik siya!
Mula dalawang libo at labing isa hanggang dalawang libo at labing siyam muling lumaban siya. Natalo niya sina Pedro Rizzo, Chael Sonnen at Frank Mir. Pinatunayan niyang kahit tapos na ang kanyang gintong panahon, hindi nawala ang apoy niya. Nagpakita siya ng mga laban na nagpapaalala kay Fyodor noong dati, gaya ng laban kina Quinton Jackson at Timothy Johnson.
Attack. Big shot.
Left jab by
Pero merong kakaiba, ang aura ng pagiging hindi matalo. Nawala na ito. Nakatayo pa rin ang emperador, ngunit ang bigat ng mga digmaan, panalo man o talo, ay nag-iwan ng permanenteng marka sa kanya. At dumating na ang katapusan. Noong ikaapat ng Pebrero, dalawang libo't dalawampu't tatlo, sa Bellator dalawang daan at siyamnapu, si Fyodor ay umakyat sa ring sa huling pagkakataon. Sa edad apatnapu't anim, lumaban siya kay Ryan Bader at natalo via technical knockout.
Difficult sport to maintain that level.
Pero ang gabing iyon ay hindi lang basta pamamaalam. Nung natapos ang laban, napuno ng mga alamat ang ring. Randy Couture, Dan Henderson, Royce Gracie. Lahat ay nagtipon, hindi para ipagdiwang ang pagkatalo, kundi para parangalan ang isang panahon. Inalis ni Fyodor Yemelyanenko, ang huling emperador, ang kanyang guwantes at iniwan sa gitna ng ring. Sa oras na iyon, hindi na mahalaga ang pagkatalo dahil naisulat na ang kanyang pamana sa dugo at kaluwalhatian. Si Fyodor ay higit pa sa isang mandirigma, isa siyang puwersa ng kalikasan. Ang lalaking naghari sa mixed martial arts nang walang talo sa loob ng sampung taon. Mandirigma na di matitinag kahit talo, di kailanman lumuhod. At kahit iniwan na ng emperador ang ring, ang kanyang anino ay mananatiling mamamayani sa mundo ng mixed martial arts magpakailanman.